Hi everyone! Kamusta po kayong lahat? Sa magandang araw po sa inyong lahat. Maraming salamat po sa lahat ng nagpabook ng reading, okay? Sa mga hindi po napapansin, fake profile, lock profile, hindi po pwede. Hindi po kayo papansinin ng admin natin. Katulad ng isang araw, may nag-message sa amin na na-spell daw yung person niya. Urgent daw. Eh, fake profile naman siya. So, paano ka namin matutulungan? 'Diba? Lumayas daw yung asawa niya, ganun, ganun. So, nakikiusap siya sa admin. So, nung sinabi ng admin, ma'am, kailangan po ng original account. So, nagpalit siya. 2 weeks siyang hindi napansin ng admin kasi hindi talaga kayo pinapansin kapag fake profile po kayo. So, nagpalit na siya ng Facebook. Pumunta na siya sa original account niya. 2 weeks na po siyang umalis yung asawa niya. So, malala na, 'di ba? So, 'di ba, parang isipin nyo kung urgent po talaga yan, ay hindi po kami namamansin sa mga fake. Paano kayo matutulungan, 'di ba? So, checking energies tayo. Kamusta yung mga energies ninyo? Maraming nananaginip kay pineapple, ay sorry, kay pinya na gold. Tuloy nyo lang po yan. I-play nyo po yung kung gusto nyo. Well, ulitin natin kung para prosperity po tayo. Meron po siyang prayer, dasal dito. Or ritual, na ritualan po namin yan. Buhay po yan, nakakatulong po yan. Mananaginip po talaga kayo, promise. So, sa mga hindi pa nananaginip, baka po ay meron kayong blockages sa inyong puso. Tanggalin nyo muna po yun. Mag-healing muna po kayo. Okay? Kailangan managinip kayo kay Pineapple Gold at lupa bahay, pera, naliligo kayo ng tubig. Hindi naliligo sa dagat, okay? Dapat tubig. Maliligo kayo ng pera. Maraming maraming pera. Inshallah, mansions, bahay, lupa. Mabibigay sa inyo kung ano man yung manifestations ninyo or dasal. Okay, ready po kayo for money po ito.
Okay. So, kung nanaginip kayo, napakaswerte ninyo. May papasok na swerte sa inyo or paparating. Magandang trabaho, good news, makaalis. 49 days available pa rin po yung bracelet natin. Napaka-powerful po yun. Meron po akong winish doon na nagkatotoo. Kahit ako mismo tumatayo pong balahibo ko. Promise. Hindi ko alam kung kita nyo kasi manipis lang naman ang balahibo ko. So, talagang nagkatotoo po talaga yung aking wish or manifestations. Inshallah kayo din. So, try it 49 days. Meron akong dasal na linabas na 49 days. Gawin nyo rin po yun. Yung money oil po natin, kailangan nyo po yan sa 2025. Kailangan nyo po yan. Meron po tayo available po yung money oil natin. Okay? Para po siyang perfume gagawin ninyo, ipapahid nyo lang po yan sa inyo. Pwede po sa mga pera ninyo. Sa mga coins ninyo, ipapatak nyo po yun. Pwede po yun. Okay? Four of Pentacles. Meron tayo ditong The Lovers. Okay. Namimiss mo na talaga yung tao na ito. Siguro itong tao na ito ay talagang in-stalk ka. Pero hindi niya pa kayang ilabas yung kung ano yung nasa loobin niya. Ano siya? Pinoprotektahan niya yung sarili niya. Meron siyang pain from the past na kailangan niya din mag-heal. Okay? Meron din ako nakikita dito na parang ginost ka or umalis, nag-travel. Okay? Inaantay mo naman siyang bumalik. Meron naman pag-uusap dito. Mukhang babalik. I think babalik to. Babalik. Sana lang walang lalabas na spell-spell. Baka kung meron to nagayuman, nabulungan, patay tayo niyan. Kailangan nyo magpa-reading. Kung wala naman, hindi nyo kailangan magpa-reading. Or magpapa-reading na lang po kayo doon sa financials ninyo. Okay? Wow, may bagong new beginning para sa iyo. Nasisense ko ngayon dito parang ang gulo. Parang nalulungkot ka na naman. Yan. Hindi na kailangan nyo malungkot kasi mag 2025 na mga madam ko. Lagi ko naman yan ina-advise sa inyo, di ba? Ako nag-aalala ko sa inyo, lagi kayong malungkot. Paano po kayo magiging swerte kung lagi kayong malungkot? Alam ko po mahirap, walang pera. Nakakalungkot po. Pero manood po kayo ng mga videos natin. Nagbibigay po ako ng pampaswerte dyan. Manood po kayo. Marami na po yan natulungan. Okay? Basta malakas po yung paniniwala ninyo sa atin. Kapag hindi po kayo natamaan, hindi kayo nanaginip ng mga pera.
Katulad niya, nagbigay ako ng panaginip, hindi kayo nanaginip. Patawarin niyo muna yung mga sarili niyo. I-remove niyo muna yung mga blockages sa puso ninyo. Okay? Okay, tingnan mo. Nahihiya siya, gulong-gulo ang isipan niya. Marami itong kausap. Meron siyang bad influence na kaibigan. Pwede rin po na bad habit. Okay, meron po siyang ginagawang gano'n na bad habit. Busy-busy to ngayon. Napaka-busy. Ikaw rin naman po busy ka. Medyo pagod din po ang energy niya. Pagod din po yung energy niya. Gusto niya pong lumayo, parang umiwas, umiiwas. Yung iba sa inyo, umiiwas po talaga. Kung third party ka, maaaring nag-focus siya sa family niya or kasama niya yung family niya. Kung hindi ka naman third party, maaaring takot siya na mahuli mo. Kasi meron siyang tinatago. Meron accounts. Meron ako nakita accounts, Facebook account. Yun, pwede. King of Cups, Six of Pentacles, and the Moon. Six of Swords, Four of Emperor, Queen of Swords. Okay. Tulungan mo siya kung gusto mo siyang tulungan, mga mahal ko. Kasi nagsisik siya, nag-ano siya, nagsisik siya ng sick ba yung na humihingi siya ng tulong. Kung pwede mo siyang tulungan, kung kaya. Okay, mas mainam na kung kaya niyo, kung gusto niyo tulungan person niyo, tulungan niyo po sila. Kasi nagbe-beg sila sa universe na sana mawala na rin ang problema nila. May nakikialam sa kanila. Okay? Merong makulit. May kinukulit. Nag-overthink din pala siya. Hindi lang ikaw. Ayan o. Nananaginip siya kapag natutulog. Napapanaginipan ka niya. Ayan o. Ito yung pakta na to. May ginagawa yan sa kanya. Okay. So, nakita ko yung manggagamot niya eh. Bigla ko nakita. Meron talaga nanonood dito na ginagawa. Ginastusan to. Ginastusan. I feel like na meron ditong mga taong involved. Hindi lahat ng kamag-anak niya ay boto sa'yo. Hindi lahat ng kamag-anak niya ay totoo ang pinapakita sa'yo. Okay? Or yung mga kaibigan niya, mag-ingat ka. Okay? Yan ang energy ng person mo. And nakikita ko yung manggagamot niya eh.
Okay. Diyan muna tayo kasi ayoko mag-reading ng mga negative na yan. Naiinis ako. Tulungan yung person ninyo kung gusto nyo tulungan. Meron nata dito nagpa-reading na sa akin eh. Nahiya lang lumapit or nahiya lang bumalik. Hindi ko alam kung ano to. Pero kung hindi ka nagpa-reading, kasi may cards ako nakita eh. Baka nagpa-reading ka na rin sa iba. Pwede, possible. May ilaw. Malamig ba dyan? Malamig dyan sa'yo. Yeah. Naka-peach brown. Yung meron nakaputi, naka-green, nakapula. Yan. Yung mga damit nyo. Huwag kayong magkuyakoy. May nakita ko nagkukuyakoy. Alam nyo po, masama pong magkuyakoy. Okay? Sinishake ninyo yung tensions ninyo. So, nagki-create po siya ng malas. May nagkukuyakoy. Meron nga nasa CR eh. Sa mga bagong gising, maraming salamat na pinapanood nyo ako kagad. Yung mga patulog din, maraming salamat. Mas maganda po yung patulog. Kasi bakit? Meron po akong, maganda rin ang pagising kasi nawe-welcome nyo kagad yung energy. Dalawa po, pwede nyo pong gawin morning and evening, patulog kayo, magigising at matutulog. Maswerte po kayo pag nanood kayo dito kasi meron po ako binibigay mga dasal. Okay, yung magigising ka, nanood ka sa akin, na-climb mo yung dasal na yon, swerte ka. So, kapag natulog ka naman, yun na yung mga panaginip natin na binibigay ko like pinya. Three of Pentacles and Two of Cups, Two of Pentacles and King of Pentacles, Nine of, okay. So, tuloy mo lang yan kung ano yung plano mo. Alam ko, meron dito mga taong nakapaligid sa'yo. Akala mo nagse-celebrate sila kasama mo, pero sa totoo lang, plastic sila sa'yo. Marami po talaga Year of the Snake ngayon na Mag-cheat, magloloko, mag-aahas, yon. I'm not saying masama ang ahas. Hindi po ko mo Year of the Snake na masama na yung halimbawa kung Year of the Snake ako, masama na ako. No, hindi po sila ganon. Actually, kabaliktaran, mababait po ang Year of the Snake. What I mean is, yung mga year lang to 2025, marami pong maggaganon. Shading is new beginning. Tandaan nyo po yan lagi, okay? So, yung mga paghihirap mo, yung mga manifestations mo sa family mo, pinagdadasal mo sila, ito ay makakamit mo. Hindi man madali, but sure po ito. Slowly but surely. Makakaipon ka daw, ang dami mo ng blessings. Makikita mo ba? Pero some of you, I know may mga blessings kayo, but it's not enough, but still not enough para sa inyo. Kasi sa tingin ko yung iba sa inyo, swerte sa pera, pero malas sa love. Someone's talking, may nagbabantay sa inyo, merong galit. Ingat kayo, baka may makakaaway kayo. Okay, may kaiinisan ka, may mapapagod, may tawag, mangangamusta. Meron po dito mga tao na kailangan nyo bigyan. Of course, Christmas, New Year. Okay? Bibigyan nyo kung gusto nyo magbigay, pero yung magbigay kayo na dahil lang mag-uutang kayo, nako, pag-isipan nyo po yan. Kung hindi po kaya, wag. Ang pinaka-importante po ay New Year. New Year. Wala naman pong masama kung gusto nyo mag-celebrate. Pero yung masama lang, yung nagsaid ka pala. Okay? Pangungutang mo. Dahan-dahan sa pag-inom. Dahan-dahan sa pag-inom, ha? Kasi baka po may madidisgrasya, may nakikita ako dito. May iiyak, may something, but meron ako nakikita dito, baka may makikilala kang bagong tao makakatulong sa inyo. And positive po ito, swerte. Makakatulong po siya sa inyo. Okay? Pag-igihan mo daw yan, stop overthink. Pag-igihan mo yung trabaho mo, mas lalo kang maibe-bless. Overflowing po yan. Meron kang gustong makita. I think this 2025 na to, plano mo mag-ipon talaga or makauwi. Bibili ng lupa or magpapatayo ka ng bahay. Or alam mo yung, ano bang tawag dito? Yung renovate yan. Okay? So, maraming salamat po. Ito po yung financial natin. Tingnan natin. Okay. Sorry. And okay.
Tahimik ka, mukhang pinoprotektahan mo yung sarili mo ngayon. Tama po yan. Okay? O, yung mga makakabawi ka sa mga gastusin, ngayon lang yan, mga mahal ko. Makakabawi ka. Kung ano man ang problema mo sa pera, I know, magastos ngayon, pero makakabawi ka. Meron ka pang isang gastusin. Meron pa. Pero makakabawi ka, yan ang sinasabi sa'yo. Meron pong travel. May nakikita akong travel, matutuloy po yung lakad mo. Wow! Wow! Meron pong magandang good news sa inyo. Amin, claim this reading. So, saan pa kayo? Manonood lang kayo dito. Nagkakaswerte kayo, di ba? Matulog, magising and matulog po yan. Manood po kayo. Ulitin nyo po yan kasi para maklaim nyo po yung inyong swerte. Okay? Pag magising kayo, panoorin nyo po ito. Pag ginanong ko, banggitin nyo yung pangalan ninyo, okay? Kini-cleanse ko yung aura mo and ina-attract natin yung positive para maging maswerte kayo sa love and money. Okay, so amin, amin. Say amin ha. Sige po, maraming salamat. Ito po yung aking Facebook account kung gusto niyo po magpa-reading. Sa mga fake account, hindi po kami namamansin ha. Please, yan. Huwag niyo pong kunin yung number ko. Wala pong tatawag sa number ko at magcha-chat kayo, magte-text sa Viber kung ano-ano. Facebook, bakit po ba yung ang dami pa rin hindi nakakaintindi? Grabe kayo. Sa totoo lang, ang hirap niyo pong kausapin. Kaya pala nagagalit yung mga admin ko, naiintindihan ko sila. Grabe kayo, lagi kong sinasabi na wag na wag kayong matatawag. Messenger po, messenger. Messenger. Hindi ko po alam kung anong gagawin ko, bakit kayo hindi nakakaintindi. Marami po, sobrang dami, as in. Tumatawag po sa number ko. Meron pa rin nagte-text, yung iba sa Viber, sa WhatsApp. My God! Messenger nga eh, ang kulit.
Hindi namin tutulungan yung mga ganitong tao. Ito pa, napakasimpleng instruction, hindi nyo naiintindihan. Ay. Ma'am, salamat po sa lahat ng naitulong mo sa akin. Hinding-hindi kita makakalimutan. Ako din po nagwi-wish po na soon mamimit kita in person. Talagang worth it po magpaalaga kay Ma'am Miley. Testimony po talaga kaming magpamilya. Dalawa kami ng ate ko ang natulungan niya. Anong man? Ah, okay. Ang lakas po talaga, ma'am, ng bracelet mo. Lagi po ako nagdadasal. Lagi po ako nagdadasal naway maging okay ka rin, ma'am. Alagaan mo ang sarili mo. Kasi minsan parang nakikita ko parang may sakit ka. Ah, yung allergy ko po. <laughs> Opo, pasensya na mga madam ko ha kung na-stress kayo. Grabe po talaga, ma'am, ang lakas nyo. Talagang naayos nyo yung love and money ko. Nagbago na po tuluyan po yung aking person. Bumabawi na po siya sa amin. Pati din po sabi ng ate ko sa asawa niya, nagsusustento na po ang kanyang asawa. Okay. So, sige po, maraming salamat po sa mga gustong magpa-reading. Messenger, message lang po kayo. Lalo na pag urgent, alam mo yun, nagmamakaawa sila. Urgent pala eh. Simple lang naman ang instruction ko. Bawal ang fake account at messenger only. Ingat po kayo. Bye-bye.